Talaga bang isang sosyalista at makakaliwang lider si Pangulong Rodrigo Duterte at posible rin bang simpatyador ng komunismo? Mula pa sa simula ng kanyang karera sa politika, hayagang ipinahayag ni Duterte na siya ay isang sosyalista. Aniya, "Ako ay sosyalista, hindi komunista. Ang mga sosyalista ay para sa masa." Ngunit habang tumatagal, marami ang nagsimulang magtanong. Nasaan ang linya sa pagitan ng kanyang salita at mga ginawa, lalo na tila umaayon siya sa ilang prinsipyo ng kilusang komunista? Matapos manalo bilang Pangulo noong twenty sixteen, agad siyang nakipag-video conference kay Jose Maria Sison, ang tagapagtatag ng Communist Party of the Philippines. Sa pag-uusap na iyon, tiniyak ni Duterte ang kanyang suporta sa mga grupong sosyalista at makakaliwa at ipinangakong muling bubuhayin ang usapang pangkapayapaan. Ito ang unang beses na may pangulo ng bansa na hayagang nakipag-usap sa lider ng armadong kilusan. Bilang alkalde ng Davao City, kilala si Duterte sa kanyang magkahalong ugnayan sa New People's Army. Pinuri niya ang ilang rebelde at pinayagang ilibing ng may parada ang kilalang N P A commander na si Leoncio Parago Pitao. Aniya, hindi siya magnanakaw, dapat siyang igalang. Hindi ito karaniwang hakbang para sa isang lokal na opisyal. Pag-upo niya sa Malacañang, lalong naging kapansin-pansin ang kanyang mga hakbang. Itinalaga niya sa gabinete ang mga kilalang makakaliwa tulad nina Judy Taguiwalo, isang dating rebolusyonario, at Rafael Mariano ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Pinalaya rin niya ang ilang lider komunista bilang goodwill gesture sa usapang pangkapayapaan. Sa panahong ito, sinasabing ito ang pinaka makakaliwang administrasyon mula noong matapos ang rehimeng Marcos. Ngunit hindi lang ito sa loob ng bansa. Sa pandaigdigang antas, tumalikod siya sa kanluran, lalo na sa Estados Unidos, at nagpakita ng pagkiling sa China at Russia. Nilait niya si U S President Obama, kinansela ang mga joint military exercises at sa isang okasyon ay nagbiro na gawin na lang daw probinsya ng China ang Pilipinas. Sa halip na Amerika, sa China at Russia, siya umorder ng kagamitang militar. At ang ilan sa kanyang mga pinagkakatiwalaang advisor, gaya ni Michael Yang, ay mga negosyanteng Chino.
Kaya masasabi ba natin ginaya niya ang estilo ng pamumuno ng ilang komunistang lider? Maraming ulat mula sa Human Rights Watch ang nagsabing ang kampanya kontra droga ni Duterte ay puno ng patayan, walang due process at puno ng takot, mga taktikang hawig sa mga totalitaryong gobyerno. Ngunit sa huli, nasira rin ang alyansa niya sa mga rebeldeng komunista. Bumagsak ang peace talks. Idineklara niya ang C P P N P A bilang mga terorista. Kaya ang tanong, tunay ba siyang sosyalista o isa lang itong estratehiya sa politika? Ang pamana ni Pangulong Duterte ay puno ng kontradiksyon. Isang lider na nagpahayag na siya ay sosyalista, ngunit ginamit ang kamay na bakal. Isang pangulo na nakipagkaisa sa mga rebelde, ngunit kalaunan ay itinuring silang kaaway, tumalikod sa kanluran at yumakap sa silangan. Nasa atin na kung paano natin uunawain ang lahat ng ito. Kung nahanap ninyong makabuluhan ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at magkomento ng inyong saloobin. At kung hindi pa kayo subscriber, mag-subscribe na sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Maraming salamat sa ating mga bagong subscriber at maraming salamat sa panunood.